Taga ako. Taga. Ah. <clears throat> For this video mga idol, luto tayo ng dayok. Ito yung kanyang sangkap, ahos, sibuyas, at lagyan natin ng baboy. Tara, magisa na tayo. Pag naggisa kayo ng ahos mga idol, damihan nyo yung ahos mga idol at saka sibuyas kasi dyan po ang nagpapasarap sa ating nilulutong dayok. Nakaluto na ko dati nito mga idol, pero marami nagre-request nito na magluto ako ulit ng dayok. <laughs> At saka linagyan ko ng baboy. Yung baboy nga pala hindi ko naubos kasi sobrang rami yung ating baboy. Baka marami pa yung dayok sa ating baboy. At pagkalipas ng mga twenty minutes mga idol na ginisa ko yung ating baboy at agad ko nang linagay yung ating siling labuyo kasi mas mas masarap mga idol pag isabay mo sa siling labuyo yung ah, sa gisa yung ating siling labuyo. At naglagay lang nga pala ako ng atswite yung kanina mga idol, inhalo ko na sa ating tubig. <laughs> At agad ko lang munang takpan at pagkalipas ng twenty minutes at ayan na nga po mga idol, parang nagmamantika na yung ating mga baboy at agad ko nang linagay yung ating mm, dayok. Halo-haluin nyo lang po yan mga idol at nagdag nagdagdag lang po ako ng kunting oil kasi mantika. <laughs> At naglagay lang ako ng magic sarap, hindi na ako naglagay ng asin kasi maalat na yung ating dayok at naglagay ako ng kunting asukal yan mga idol para mas maanghang at saka manamis-namis yung ating dayok. Sundin nyo lang po yan kung paano mag uh, sundin nyo lang po yan kung ano yung ginagawa ko sa ating dayok para malaman nyo kung paano magluto ng dayok na mas masarap. Oh, tingnan nyo po mga idol, oh, sobrang lapot na. <laughs> Sobrang sarap na po yan. At uh, pagkatapos ko nagluto ng dayok at agad naman ako nagisa ng ating sibuyas at saka bawang at saka kamatis kasi magluluto naman tayo ng alogbate na lagyan ko rin ng baboy at saka pasayan. Tingnan nyo yan mga idol kung paano magluto ng alogbate na lagyan ko ng munggo. May mga bisita po ako ngayon dito mga idol, taga Tap po sila. Tap uh, barangay, ah, barangay Tap. Taga Tapasma. <laughs> At linagay ko na nga yung ating baboy at naglagay ako ng kunting bitsin yun mga idol. Habang nagbo-voice over ako, malakas yung hangin dito kasi nandito po ako sa gitna ng kalsada nagbo-voice over. <laughs> Bahala na kayo mag-intindi dyan. At, at, at saka inilagay ko na yung ating munggo. Hindi ko na pinakita kanina kung paano ko nilaga yung munggo. <laughs> Kahit munggo na lang, ituro ko pa sa inyo kung paano maglaga ka munggo. <laughs> At agad ko lang munang tinakpan yan. At sa pagkalipas ng ten minutes at pagkumulo na yan, inilagay ko na yung ating alogbate. Masarap na naman ang ulam natin ngayon mga idol. Tingnan nyo lang yan kung paano ko magluto ng alogbate at saka may munggo. At paglagay ko ng alogbate at agad lang muna nating halo-haluin yan mga idol. Sa mga hindi pa marunong magluto yan, palagi ko lang sinasabi dito, magtingin lang kayo palagi dito sa aking page para may matuto rin kayo magluto. <laughs> At nilagay ko na yung ating pasayan, baboy at saka hipon yung inilagay ko sa ating alugbati para nuot sa sarap yung ating ulam. <laughs> At naglagay lang ako ng takwayan. Yung iba pinutol ko, yung iba hindi ko pinutol. Yung hindi ko pinutol para na naman sa akin yan mamaya. At naglagay ako ng okra at saka sa dalawang pirasong siling saba, siling haba at agad ko na muna tinakpan. At ayan na nga po mga idol, pagkalipas ng ten minutes, luto na po yan mga idol. Huwag yung overcook yung ating pasayan kasi pag in-overcook nyo yan, hindi po matatanggal yung kanyang balat. At ayan na nga po mga idol, pag hinihintay natin, paragaak ta. Yung ugto mga idol, meron pa akong mga bisita dito. Dinayo po nila ako dito. Taga Amuma. <laughs> Taga Lagdungan, Tapaz, Capiz. Gusto po nila makita na kung paano ako magmukbang, kag magparagaak. Maraming salamat sa inyo mga idol sa pagpunta nyo. <laughs> Happy birthday! Birthday daw ni Idol.
No, birthday ano ito nga.
Pakitulong mga idol. Ito na naman yung isang mga sabad mga idol oh. Yung ano to?
Vlogger ng isa.
Ronron Official Vlog. Sakto juga. Ngay kita. Huwag niyong ipalo yan mga idol. Hindi pa akin yan oh. Garapan na oh. Lahat ng mga video ko ubos na dumat pangbuol ha. Oh. Yung ating pulutan idol. Huh? Huwag niyong ipalo yan mga idol. Hindi po akin na Facebook page dyan. Ninakaw na naman niya. <laughs> At saka Ronron channel sa P P P sa YouTube. Hindi po akin yun. Huwag niyong i-subscribe. Maraming salamat mga idol. Bago tayo kumain mga idol, pragaak ta. Hmm? Gusto po nila ako makita sa personal na magpragaak. Ito na yung inumin nyo mga idol, Tanduay. Shout out sa kampanya ng Tanduay. Masarap yung Tanduay nyo. Hmm? Pragaak oh. Tagwapo, pragaak na. Ula-ulaan ta na yung mga kalag. Hmm. Siya po no. Duay ta buta, butaan ta.
Sarap daw gatas.
Kampiyon mga idol.
Eh, salamat sa Tanduay.
Woo! Amen. Tak mga idol. Pagtapos kong magmukbang, sila na naman yung magmukbang. Gusto po nila ako makita na magkain ng takway na walang putol-putol kaso tagod. Mm.
Spaghetti. <laughs> Spaghetti.
Ito yung masarap mga idol oh. Kapit ga. Hmm? Na, sa ampil mo sa kahon. Hmm, lagay natin dito mga idol. Tapos lagyan ng kalamansi. Shout out din sa mga supporters ko sa ibang bansa. Ito na yung paborito nyo na dayok. Laway-laway kayo dyan. Hmm? Yan, ang tawag na kamo ha. Mm. Pagtapos ko mukbang, kamo duma. Hmm, takway.
Spaghetti.
Yung spaghetti.
<laughs> Idol gid.
Pasayan mga idol, sarap to. <clears throat> Kampiyon yung dayok. At uh, tapos na nga pala akong kumain yan mga idol. Ang gusto ko kanina, sabay-sabay kaming kumain kasi nahihiya daw sila. Pero hindi ako papayag na hindi kayo kakain. At ayan na nga po mga idol, pinakain ko gid sila. Pagtapos kong kumain mga idol, sila na naman yung kakain kasi ayaw po nila kanina makisabay sa akin ng pagkain habang ah, ayaw po nila sumabay sa akin ng kain kanina habang nagmukbang ko. Kaya dito na lang po sila kakain mga idol. <laughs> Dito, kain mo. Sige, tira. Tira. Walang problema. Oh, habang kumakain sila, may paragaat di oh. <laughs> Tira, tira, kain mo. Oh. Sab sab sabayan ko po sila, sabayan ko po sila mga idol ng kain kasi tapos na po ako.
Humble, humble.
Hmm,
Humble doon, gwapo pa. <laughs>
<laughs> Ay, na problema basta bisita tanggap tadi ah. Hmm, kan hangover hala. <laughs> Hindi, kain mo.
Parehas na ang over.
Maraming maraming salamat sa inyo mga idol ah. Kakain na po sila. Bye-bye.